Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si JastineValdez ay ipinanganak noong 1993 sa mga magulang na sina Teresita at Danilo Valdez, na kilala rin bilang Tess at Danny. Siya ang nag-iisang anak at isinilang sa Aritao, Nueva Vizcaya na nasa humigit kumulang 255 kilometro sa hilaga ng Metro Manila. Ang mga magulang ni Jastine ay lumipat sa Ireland para magtrabaho, kaya't naiwan siya at pinalaki ng kanyang mga lolo't lola sa ina. Habang lumalaki si Jastine, nag-aral siya sa St. Teresita's Academy, isang Katolikong sekundaryang paaralan sa kanilang bayan. Noong 2013, sa edad na 20 years old, lumipad patungong Enniskerry County, Wicklow, Ireland si Jastine upang makasama muli ang kanyang mga magulang. Nanirahan ang pamilya sa bakuran ng Charleville House, isang malaking tahanan sa labas ng Enniskerry. Doon nagtatrabaho ang kanyang ama bilang groundsman at ang kanyang ina bilang housekeeper. Pagdating ni Jastine sa Ireland, agad niyang sinimulan ang kanyang bagong buhay. Abala siya sa trabaho, pag-aaral, at pagbubuo ng panibagong yugto ng kanyang buhay malayo sa kanyang kinalakihang bansa. Habang nag-aaral ng accounting, may dalawa rin siyang part-time na trabaho, bilang isang care worker at waitress sa isang cafe sa Bray, isang masiglang bayan na malapit sa tabing dagat. Noong November 2017, nagsimulang makipag-date si Jastine kay Joseph Squire. Inilarawan siya ni Joseph bilang masayahin, aktibo, at isang tao na hindi nasasangkot sa gulo o gumagamit ng droga dahil napaka-inosente nito. Sinabi pa niya na si Jastine ang pinaka-inosenteng tao na nakilala niya sa kanyang buhay. Noong May 19, 2018, nagsimula ang araw sa County Wicklow bilang maliwanag, ngunit maulap. Ginugol ni Jastine ang halos buong araw niya sa labas ng bahay. Nagtrabaho siya sa cafe noong umaga at nagtungo sa Bray Garda Station, ang lokal na istasyon ng pulis, kung saan may appointment siya ng alas 2 ng hapon para repasuhin ang kanyang residency permit. Matapos makipagkita sa immigration officer, nagtungo si Jastine sa gym para mag-exercise. Tulad ng nakagawian, nanatili siyang nakikipag-usap sa kanyang mga magulang.
Gumamit siya ng kanyang social media account para mag-chat sa kanyang ina. Nagkapalitan sila ng kabuuang 63 mga mensahe. Sa huling mensahe na ipinadala ni Tess sa kanyang anak bandang 4:20 ng hapon, tinanong niya si Jastine kung pwede itong bumili ng tinapay bago umuwi. Sumang-ayon naman ang dalaga. Bandang 5:20 p.m., habang nakasuot pa rin ng kanyang gym clothes, na gray leggings, puting t-shirt, gym shoes, at dark jacket, sumakay si Jastine sa isang bus mula Bray patungong Enniskerry. Dumating siya bandang 6 p.m. Mula roon, ang kanyang paglalakad pa uwi ay tatagal sana ng 15 hanggang 20 minuto, ngunit hindi na niya ito nagawang tapusin dahil bigla na lamang dinukot si Jastine. May mga nakasaksi na mismong nakakita sa nangyari. Isang babaeng nagngangalang Susan Forsyth ang nagmamaneho sa kahabaan ng R760 Road sa pagitan ng Enniskerry at Powerscourt Estate bandang 6:15 nang mapansin niya ang isang sasakyang nakaparada sa kalsada. Habang dumadaan siya, narinig niya ang mga sigaw at nakita ang isang babaeng Asyano na nakaupo sa likod ng SUV at nakatingin sa kanya. Narinig niya ang tunog ng sampal at isang lalaking galit na sumisigaw. Dahil dito, huminto si Susan at tumawag sa emergency hotline dahil sigurado siyang may masamang nangyayari. Habang tumatawag siya, biglang pinaharurot ang katabing sasakyan. Bandang 6:20, isa pang saksing nagngangalang Gareth Thompson ang paalis na mula sa Bray patungo sa N11, isang pangunahing kalsada sa silangan ng Ireland mula Dublin hanggang Wexford. Habang nagmamaneho siya, may isang Nissan SUV na biglang huminto sa harap niya. Napansin niya ang isang mukhang bata sa likod ng sasakyan na itinaas ang kanyang mga kamay at kumakaway na parang humihingi ng tulong. Ang posisyon ng babae ay mukhang hindi komportable dahil nakaupo ito ng pahilig at halatang may pagkabahala sa mukha nito. Naramdaman niya na may kakaiba at hindi niya matanggal sa isip na may mali sa nasaksihan. Nang makauwi siya, ikinuwento niya ang nakita sa kanyang maybahay at nagdesisyong i-report ito sa pulisya bandang 7:22 p.m. Dahil maliit ang pangangatawan ni Jastine at 5 feet lang ang taas nito, hindi nakapagtataka na napagkamalan siya ni Gareth na bata. Samantala, dumating ang mga pulis sa lugar kung saan unang namataan si Jastine matapos tumawag si Susan tungkol sa kanyang nakita. Pagdating nila, natagpuan nila ang ilang mga gamit na nagkalat sa lupa, kabilang ang basag na cellphone ni Jastine at isang plastic bag na naglalaman ng tinapay na binili niya para sa kanyang ina. Agad na nagsimula ang mga pulis sa pag-interview ng mga saksi at paghahanap kay Jastine gamit ang helicopter at patrol car. Alam nilang dahil kinuha siya gamit ang isang sasakyan at posibleng dalhin sa ibang lokasyon, kailangan nilang kumilos ng mabilis para maisalba si Jastine.
Sinimulan ng pulisya ang pagbusisi sa mga CCTV footage at traffic camera upang masundan kung saan dinala ang dalaga. Sinuri nila ang bawat sasakyang tumutugma sa paglalarawan ng mga nakasaksi. Sa wakas, natukoy nila ang posibleng suspect sa pagdukot kay Jastine. Bandang alas 3 ng madaling araw, Linggo, May 20, 2018, kumatok ang mga pulis sa pintuan ng isang bahay sa Bray. Dito nakatira si Nicola Hennessy, ang may-ari ng sasakyan na hinahanap ng mga pulis. Agad napansin ng mga pulis na wala ang sasakyan sa driveway. Sinabi ni Nicola na ang kanyang asawang si Mark ang may dala ng kotse, ngunit wala siya sa bahay mula pa noong nakaraang gabi at hindi niya alam kung nasaan ito. Pagsapit ng alas 10 ng umaga ng linggo, may malinaw ng lead ang mga pulis tungkol sa kanilang suspect. Nagsimulang makipag-ugnayan ang mga pulis sa pamilya ni Mark. Inilarawan ng mga investigador ang mga magulang at kapatid ng suspect bilang mga mababait at disenteng mga tao. Sinubukan nilang magpadala ng mensahe kay Mark at hanapin siya, ngunit wala silang nakuhang tugon sa suspect. Marami namang nakalap na mga personal na impormasyon ang mga pulis sa kanilang pangunahing suspect. Si Mark Hennessy, 40 taong gulang, ay ipinanganak noong 1977. Isa siyang banksman o signaler sa construction site. Ang mga banksmen o signalers ay tungkulin ang pangangasiwa ng paggalaw ng mga heavy equipment vehicles tulad ng crane. May dalawa siyang anak sa asawang si Nicola, kabilang ang isang 8 buwang gulang na sanggol na ipinanganak noong Setyembre ng nakaraang taon. Wala naman akong makitang personal na impormasyon tungkol sa asawa nitong si Nicola. Sinimulan ng pulisya na sundan ang mga galaw ni Mark noong araw na dinukot si Jastine. Sinabi ni Nicola na umalis si Mark para magtrabaho bandang 7:30 ng umaga noong Sabado at bumalik ng 3 p.m. Bandang 5:25, sinabi ni Mark kay Nicola na lalabas siya para uminom, kaya umalis ito ng bahay. Inakala ni Nicola na pupunta siya sa isang lokal na pub, ngunit hindi na siya nakabalik at hindi rin nagparamdam mula noon. Habang ini-interview ng mga pulis si Nicola at ang mga malalapit na kapamilya, natuklasan nilang hindi masaya ang pagsasama ng mag-asawa taliwas sa imaheng gustong ipakita ni Mark sa lahat. Sa katunayan, unti-unti nang bumabagsak ang buhay nito. Malapit na sa hiwalayan ang mag-asawa, baon sa utang si Mark, at madalas na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Maraming mga dalubhasa ang nagpahayag na ang ganitong mga problema ay maaaring mag-trigger ng marahas na pag-uugali sa isang dating hindi marahas na tao. Ngunit nadiskubre ng mga pulis na may nakaraang kaso si Mark ng pananakit noong siya ay nasa edad 20 pa lamang nang suntukin niya ang isang customer sa isang pub.
May kinakaharap din siyang kaso ng DUI at pag-alis sa lugar ng aksidente. Humarap pa siya sa korte ilang araw bago ang insidenteng pagpaslang kay Jastine. Iba-iba naman ang pananaw ng mga kapitbahay kay Mark, may mga nagsabing isa siyang tahimik at masipag na tao, habang ang iba ay itinuturing siyang kakaiba at isang lasinggero. Sa kabilang banda, nag-alala si Tess nang hindi pa umuwi si Jastine. Pakiramdam niya ay may masamang nangyari rito. Maghapong nag-uusap ang mag-ina sa pamamagitan ng pagpalitan ng mga mensahe, ngunit biglang tumigil ang mga sagot ni Jastine. Hindi ugali ni Jastine na biglang magbago ng plano nang hindi nagpapaalam sa kanyang pamilya. Binigyan pa siya ni Tess ng kaunting oras umaasang darating siya, ngunit nang hindi ito nangyari inireport niya agad na nawawala ang kanyang anak. Pagsapit ng Linggo ng umaga, iniulat na sa media ang kaso ni Jastine. Kilala na ng publiko kung sino ang biktima at kung sino ang posibleng dumukot sa kanya. Nagtipon ang media at ginanap ang isang press conference noong hapon ng Linggo, May 20. Inanunsyo ng pulisya na hinahanap nila ang isang itim na sasakyan na 2017 Nissan Qashqai at inilabas din nila ang pisikal na paglalarawan kay Mark. Ang pagdukot sa gitna ng araw ay napakabihira, kaya agad itong nakakuha ng atensyon ng publiko na gustong tumulong sa anumang paraan. Isang babae mula Dublin, si Christina Connolly, ang nagsabing nakita niya ang isang Nissan Qashqai na tumutugma sa paglalarawan ng mga otoridad habang papauwi siya galing trabaho noong Linggo ng gabi. Sa isang matapang na hakbang, sinundan ni Christina ang sasakyan habang tumatawag sa pulisya. Nang pumasok ang sasakyan sa Cherrywood Industrial Estate, isang business park, huminto si Christina sa pagsunod para sa kanyang sariling kaligtasan. Sinabi niya na napansin ng driver na sinusundan niya ito at naging maingat at mapagmatyag na ito sa kanyang mga galaw. Dumating ang isang armadong Garda Response Unit sa lugar, hindi sigurado kung ano ang kanilang matutuklasan. Kahit pasado alas 8 na ng gabi, maliwanag pa rin ang paligid. Sinubukang lapitan ng mga pulis ang sasakyan ni Mark at inutusan siyang bumaba sa sasakyan, ngunit tumanggi ito. Walang nagawa ang rumespondeng pulis, kundi lapitan ito sa may driver's door habang nakatutok kay Mark ang baril. Isang saksi ang nagsabing nakita niya si Mark na kumuha ng 10 sentimetrong kutsilyo at sa isang mabilis na galaw, ginilit nito ang kanyang kaliwang pulso mula kamay hanggang siko. Sinubukan ng mga pulis na basagin ang bintana ng sasakyan sa pamamagitan ng pagsipa dito para makapasok, ngunit hindi agad nabasag ang salamin nito. Habang nangyayari ito, inilipat ni Mark ang talim ng kutsilyo sa kanyang lieg. Ayon sa pahayag ng saksi, ang ekspresyon sa mukha ni Mark ay parang alam niyang katapusan na niya. Nilagay niya ang kanyang mga kamay sa manibela at bahagyang inangat ang balikat na parang nagpapahiwatig ng pagsuko. Biglang may isang puting liwanag nang magpaputok ang isang police officer na tumama diretso sa suspect.
Hinila si Mark palabas ng sasakyan at inilagay ang kanyang katawan sa lupa upang maimbestigahan ang sasakyan at umasang matagpuan si Jastine ng buhay sa loob. Ang pagitan ng pagdating ng mga pulis at ng pagputok ng baril ay tumagal lamang ng 4 hanggang 5 minuto. Ayon sa pulis na bumaril kay Mark, inakala niyang kasama ni Mark si Jastine sa loob ng sasakyan at planong gilitin ang lieg nito. Base ito sa ulat sa isang handheld radio na nagsabing may pangalawang tao sa loob ng sasakyan. Huminto ang pulis sa harapan ng sasakyan ni Mark habang isa pang sasakyan ang pumwesto sa likod upang harangan ito. Nakita niyang nakaupo si Mark sa driver's seat, galit na galit, balisang-balisa ang itsura at pabalik-balik ang galaw sa magkabilang direksyon. Hawak ni Mark ang isang kutsilyo at itinutok ito sa bintana habang nakatingin sa pulis. Nakikita ng pulis na tila may nilalabanan si Mark sa may paanan ng front passenger seat. Paulit-ulit naman niyang sinigawan si Mark na bitiwan ang kutsilyo. Ang mga galaw ni Mark ay nagpapakita ng pakikipaglaban na parang may kasama siyang ibang tao sa loob ng sasakyan. Dahil hindi ito tumutugon sa utos ng mga pulis at sa pag-aakalang nasa panganib ang buhay ni Jastine, wala nang ibang opsyon ang pulis kundi barilin si Mark. Ang pulis na 18 taon nang nasa serbisyo ay inilarawan si Mark sa mga sandaling iyon na parang sinapian at hindi niya malilimutan ang tingin nito sa kanya. Habang sinusubukan ng mga paramedic na isalba ang buhay ni Mark, pinakiusapan nila itong sabihin kung nasaan si Jastine, ngunit walang sagot mula kay Mark. Walang bakas ni Jastine sa loob ng sasakyan, maliban sa isang bote ng alak na nasa passenger seat. Idineklarang patay si Mark Hennessy bandang 8:38 ng gabi. Ayon sa pathologist, ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay isang tama ng bala sa balikat na tumagos sa kanyang katawan at nagdulot ng malubhang pinsala. Mayroon din siyang 8 pulgadang sugat na gawa ng kutsilyo sa kanyang kaliwang braso. Napag-alamang nasa impluwensya ng alak si Mark at may palatandaan ng paggamit ng droga bago siya namatay. Habang patuloy na iniimbestigahan ang kanyang sasakyan, natagpuan ng mga pulis ang isang papel na nakababad sa dugong galing kay Mark. Sa kabila ng kondisyon ng naiwang papel, klaro pang nabasa ang nilalaman nito, "Sorry at Pax Castle." Natakot ang mga pulis na baka huli na sila para iligtas si Jastine, lalo na't patay na ang taong dumukot sa kanya. Sinundan ng pulisya ang lead sa Pax Castle, isang lumang kastilyo mula ika-16 na siglo. Pinalilibutan ito ng makakapal na gubat kaya mahirap ang paghahanap sa biktima. Lunes ng umaga, 2 araw matapos dukutin si Jastine, natagpuan nila ang bag ng biktima. Bandang 3 p.m., natagpuan nila ang bangkay ni Jastine sa makapal na damuhan ng kastilyo. Ayon sa pagsusuri ng doktor, ang sanhi ng pagkamatay ni Jastine ay asphyxia dulot ng pagsakal sa kanya.
Nakumpirma niyang namatay si Jastine noong Sabado ng gabi, ilang oras lang matapos siyang dukutin. May mga pasa at galos sa kanyang hita at maselang bahagi ng katawan, ngunit hindi tinukoy kung siya ay hinalay. Isinagawa ang isang toxicology screen sa biktima at natukoy na siya ay nakainom ng droga ilang oras bago siya pinatay. Sa pagkalap ng mga ebidensya, nabuo ng mga pulis ang timeline ng mga pangyayari sa araw ng pagdukot kay Jastine. Si Mark ay umalis ng kanilang bahay at nagtungo sa Ramblers Rest Pub. Pumasok siya ngunit hindi bumili ng inumin. Bagamat karamihan ng mga nasa pub ay abala sa panonood sa TV. Napansin nilang si Mark ay hindi mapakali. Umalis siya matapos ang 10 minuto na nagsabing siya ay naiinip. Sa surveillance footage, makikita siyang umalis sa pub bandang 5:41 p.m. at naglakad papunta sa parking lot kung saan nakaparada ang kanyang sasakyan. Mukhang may kausap siya sa cellphone at nakita siyang umalis sakay ng kanyang sasakyan makalipas lamang ang 2 minuto. Nakita naman siyang minamaneho ang kanyang Nissan sa likuran ng bus na sinasakyan ni Jastine makalipas ang 30 minuto. Ayon sa investigasyon, nakita ni Mark si Jastine habang naglalakad ito paglabas ng gym sa Cherrywood. Sinundan niya ito gamit ang kanyang sasakyan at pinanood habang sumasakay sa bus. Nakumpirma ito sa pamamagitan ng CCTV mula sa bus na sinundan ni Mark ang parehong ruta, nagmamaneho ng malapit sa bus hanggang bumaba si Jastine. Naniniwala ang mga investigador na hindi pa nagkikita sina Jastine at Mark noon at ang krimen ay isa lamang pagkakataon na may motibong sexual. Nalaman din ng mga investigador na si Mark ay sumali sa mga dating apps at sinubukang manligaw sa mga babae sa mga pub, tanda ng kanyang pagkaalam na ang kanyang kasal ay mauuwi na sa hiwalayan. Ang bangkay ni Mark Hennessy ay cremate pagkatapos suriin ng medical examiner. Humingi naman ng tawad ang kanyang pamilya sa pamilyang naiwan ni JastineValdez. Ang katawan ni Jastine ay inuwi sa Pilipinas kung saan siya inilibing na dinaluhan ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang karumal-dumal na pagpatay kay JastineValdez ay nagsisilbing babala sa kahalagahan ng maagap na aksyon laban sa karahasan. Itinuro nito ang pangangailangan ng mas mahigpit na batas, mas mabilis na pagtugon ng otoridad, at mga kampanya para sa kaligtasan ng kababaihan. Higit sa lahat, pinaalala nito ang halaga ng pagkakaisa ng komunidad, ang pagiging mapagmasid, maagap, at handang tumulong upang maiwasan ang ganitong trahedya. Ang bawat buhay ay mahalaga at ang katarungan para kay Jastine ay dapat magsilbing lakas upang tiyakin ang seguridad ng lahat.
Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.